Mayong buntag sa inyong tanan, no? Araw ng linggo, nandito na naman tayo sa Carmen Planas. Pupunta tayo sa Buraotan. So ayan, ipapakita nga natin kung anong mga nakalatag-latag na mga bagong latag, tapos may mga antik na kagamitan. So ayan nga guys, samahan nyo ako. Ayun nga no, kasalukuyan, naglilinis, nag-i-spray yung Maynila. Maynila. Kasi kailangan nilang sprayhan para mawala yung amoy kasi dyan nga yung nagtitinda ng mga ulam, mga gulay, kaya need nilang linisin para naman ay hindi masangsang ang amoy sa paligid. So ito may mga sabon-sabon pa nga na in-spray dito, oh. Yan, may mga bula-bula. Ito na yun, papasok na tayo. Ito pa rin yung makikita natin.
Pare-parehas ang presyo, te.
Pare-parehas ba presyo niyan?
Pare-parehas ang presyo to. Magkano ulit? 50. Oh, bahala na kayo dun. Bahala na kayo tumawad, guys, sa mga viewers natin o sa mga mamimili. Basta ang presyo nila dito, 50, guys.
Kuya, magkano yung ano mo, tako mo?
Yan. 250. Pero mga alon talaga yung kaganda, oh.
250? Good pa ba yan?
Yan, good yan.
50.
Ayan, 250.
Hi, shout out dyan. Si Ganggang.
Hello. <laughs> 250. Andito na naman yung ano, sapatos.
Oh, dito pa guys, oh.
250 rin yan.
Magkano nga pala to?
250?
250 to, no?
Oh, 250. Maganda guys, oh.
Nabibenta?
Kano pa yung mga ano mo dyan?
May kasama ng
Eto, magkano naman yan?
mga sombrero mo, magkano?
100?
200.
Ay, 200 bakit?
Magkano?
Kasi collection na to eh.
Ang mga sombrero.
Ah, original. Patingin nga daw. Ay, original. Kaya pala mahal guys.
70 daw, guys.
200.
Yan, may 70.
Jax tawag yan, Jax.
May 6.
Oo, 200 siya kasi original siya. Ito, oh, si Voltaman.
Jax naman yan, si Ultraman. 50.
50 daw yan.
Natin ng mga laruan, mga comics din natin.
Magkano to?
Ito pa din, may mga gulong-gulong dito, no?
Punta nyo na lang yung mga vlog natin.
50.
Ito lang
50 yung gulong kung magawa ka.
Isang peraso lang.
nila, ma'am.
Ah, isang piraso lang?
O, di ba?
Kasi ano to eh, 150 to dun.
Ah.
Pero sa akin, 50 na lang.
Ito kung ano sa gagawa kayo ng
Second hand yan ha, second hand.
Po natin siya, guys.
kariton.
Opo.
Ito, sa kariton.
Sipag dito. Oh.
500 sub-meter.
Pangatag ng kaibigan.
Ito.
Uy, ano ba building permit?
Ang liit naman itong helmet na helmet ba ni siya?
Talaga, ah.
Pang ano yan, pang sa motor.
Oh, yung motor yan
Asa?
Ano yung cellphone
sa motor.
<laughs>
mo, hindi maano.
Yung may mga motor dyan. Oh, <laughs>
Akala ko helmet.
Para hindi maano yung motor mo, ay yung ano.
Kaning barina. Ito, ha? 1,200 yung barina sa kay 1,200 daw yung barina. Ito din, mayroon ding helmet sa bike. Ito.
250 po. Nag-iisa na lang yan eh.
Ito, marami na namang customer dito na nag-uugpo.
Maganda yan, spider yan, boss. Magandang
250 daw yung ano. Ah, 250, 200 na lang daw. May bawas. Pero okay naman yan siya, kuya.
Original, oh.
Oo. Eh, pag nagbabike, kasi kailangan may helmet.
Diba?
Kuya Joel, may buntag. Andito tayo ngayon sa ano guys, tindahan ni Kuya Joel, no?
May metal polish ka ba yan?
Uy, antik yan, Kuya Joel ah.
2,000.
Hala, ito isang set, 2,000? Uy, 2,000 daw to. Anong gamit? Saan may-ari nito na ano bansa?
Patay na.
Hindi, sa bansa? <laughs> Anong bansang may-ari nito?
May-ari talaga niya, mga sinauna, wala.
Ah, sinauna. 2,000 ito isang set na to. Unsa ni Kuya, takore? Wow, oh, mga antik talaga ang mga gamit ngayong tinda ni Kuya Joel. So isang set nga, oy, may buho di ay oh, may buho. Ito siya guys, mabigat.
Isa, kulang ng isang.
Ah, nakulang ang isang kabayo. Nakawala yung isang kabayo dito, may kulang na isang kabayo. So talagang mabigat siya, no? Iba talaga yung pagka-antik niya. Tapos ito din, oh. Ayan, set na kasi siya guys. Ito naman. Ito. Ang cute naman ito. Pang magic magic.
Meron akong ganito, dalawa eh, malaki.
Ha?
Hinahanap ako yung metal polish.
Hindi siya pwede bumili ng isa. Kailangan isang set talaga siya, no? 2,000.
Thailand, ha?
Kain tayo! May libre pa ako.
Ah, birthday ni Ma'am Boy ngayon, oh.
Punta na kayo dito. Makakabili kayo ng mura, may food pa.
Worker sa dalawa na to.
<laughs> Kuya Joel, 1,000 isang gulong?
1,000. Oh, 2,000. Ito, 1,500.
Ah, yan, ang cooler, 1,500. Oh, sinong gustong magbili niyan? 1,500. Kung kayo naninda ng mga soft drink, alak, yan pwede. Ito, ano yata to? Ginagamit sa ano sa bakho, ganun. Tapos ito yung kaldero ni Kuya Joel ay 500. Ito 500. Tapos marami ding mga abubot dyan, no?
Pambata, walker.
Ah, walker. Magkano yun dyan? 300 na lang daw yan guys. Oh, walker na pambata, no? Ito may mga customer. Ganito pag araw ng linggo ay sadya dito. Pag araw ng linggo, yung ibig sabihin sadya, masaya pag araw ng linggo dito kasi maraming mga customer, maraming mga tao, maraming mga latag, no?
Magkano ganyan mo?
So, dito naman yung ito mabibili. Puro brand new yan. Tapos ito, maganda ngayon, masaya ngayon kasi walang sounds. Nakapag-vlogs tayo ng maaga, no? Pangit kasi pag may sounds kay copyright tayo ni YouTube. So, ginagamit pang construction, mga sari-sari na dito, may barina, may mga lagari. Pwede ipakita to, be? Ay, mabigat. Ay, magkano ganito nyo, be?
Magkano to ba?
Lagari. Lagari itong lagari.
Puno.
1,200 itong lagari sa kahoy. So, maraming ano, marami ditong mapagpilian guys, no? Dito lang yan nakalatag-latag sa Buraotan. Ito dito. Ito, ay, ang gaan. Ganda ng kulay, oh. Ito dito, mga sapatos talaga yung mga latag-latag nila, no guys, no? Ano daw to?
500.
Ha? Bakit po?
Original eh.
Ah, iba pala. Ito guys, oh, 500 daw ito. Oo, 500. Pero ano, magaan siya, original daw to. Ay, nagulat ako sa... Ito kuya. To, 200. Ito guys, 200 lang tong ulo ng electric fan. Tapos, ito, muandar pa ni siya? Muandar pa, mugana? Mugana pa kuno ni 300. Sa mga bag na mga ganito. Tapos may mga pindutan na pang gaming, ano naman to? Ato, kung ano-ano mga tinitinda ni kuya dito. Ano ni kuya? Ha? Ah, sa aquarium pala to. Magkano ng ganito? 300 daw sa aquarium. Murag giagop-op naman lagi ni. Mugana pa ni? Ah, mugana pa daw kahit may agop-op. Ah, ay, nakabinta si kuya, oh. Magkano bili ni kuya sapatos, kuya?
500.
500? Balat po yun?
Hindi, ano lang.
Eto, magkano?
Mura lang, 400 lang.
400? Pakita natin. Eto guys, mura lang. 400 lang. Eto, pwede to pang construction, no kuya?
Pwede rin.
Oh, pwede.
Motor-motor.
Ah, pang, oo. <laughs> 400, pwede all around. <laughs> Guys, no? Mo tawid tayo dito sa kabilang, ano, kalye.
Kaya ako na natatakot. Kaya ako na.
Ay, si nanay. Dito si nanay nagpupwesto kasi walang mapwestuhan sa labas. Uy, bakit yung cellphone nandoon na nakalatag doon sa labas? Kasi kuya.
Hello, ate.
Hello po. Nga, magkano naman ganito sapatos?
150 na lang.
150.
Ito tayo original to.
Alin po? Ay, oo nga. Original guys. So, magkano ganito po?
Benta ko 400.
400. Maganda talaga kahit siguro iapak-apak to sa...
Original yan, te.
Oo.
Kumira nga lang.
Anong size po nito?
Hindi ko alam kung ano yung size nito eh.
Siguro nasa mga 40 ang size niya, no?
Ito nakalagay eh.
No?
Malabo mata ko, te. Tingnan mo na lang.
Ay, ito yung guys, oh. Yung pangalan niya. Ito. Medyo ang dami-daming mga tao ngayon guys dito sa ano, sa Buraotan. Ito, traffic na naman. Excuse. Oh, dito si nanay, mabait to dito siya, oh. Kahit sinong mamimili diyan, magtanong, kahit hindi ka bumili, magtanong ka lang ay pwedeng pwede. Nakalagay dito ay Bodega Sale. Tag 100 lang. Oh, Bodega Sale. Ayan ni ate. Wala po bang sira? Okay po. Ay. Pero ang ganda no. Original ba yan? Hindi. Ayan. 50, 50, 50 lang to guys, oh.
Ano kinuha rito?
Ay, 80 daw. Pero okay na yan. Kasi ano, 150 daw, bago, brand new. Ayan si Bornox TV at saka yung asawa niya, namimili din siya dito, no? Alam nyo guys, dito naman din, may nag-comment, no, tanong ng tanong, tanong daw ng tanong ako na sana bumili man din ako. So ayan, yun nga sinasabi ko sa inyo, kapag magustuhan ko naman ay bumibili din naman ako. Di ba ano, Tino? Dito kasi sa kanila ni ate, pag, oo, dito sa kanila ni ate, dito rin ako bumibili ng sapatos. 100 na lang daw. Ano yan, yung,
Presyong ano lang yan, presyong buraot lang yan. Hoy, pera.
uy. <laughs> Magkano nga itong pangbingwit nyo?
Kaya
1,300? 1,300. Ito, yung mahilig kayo mamingwit ng isda, ito yon.
Kasi alam ko, nabibili ka agad yan eh.
Kuya, magkano binta pang BP?
Kwenta lang.
Ah, 50 lang. Pero okay naman.
Okay yan.
Okay na, okay.
Oo, dating high blood, hindi na high blood ngayon.
<laughs> Dating high blood, baka mas lalong ma-high blood yan.
Diabetic na.
Kay...
Dating high blood, diabetic na.
High blood.
<laughs>
Para hindi ka nang lumayo.
Oo. Ano kaya to?
Speaker siguro yan.
Ah, speaker siguro kuno to.
Speaker, speaker.
Oh, yeah.
Doorbell yan, doorbell.
Ah, doorbell.
Oo.
Ay, Ginoo ko, doorbell pala.
Tawagin mo yung lola mo sa taas, di makapunta.
Ay, baka makurente ako. Ah, doorbell pala to. Mali pala ako, kala ko speaker. And guys, oh, may mga radio pa rin dito, no? Tapos may mga plato din. Eto. Tapos may mga baso din. Ano na to? Ah, display. <laughs> Mayroon ding tagay-tagayan ninyo, oh. Hilig kayo sa tagay. Yan.
Sampu-sampu lang yan.
Oh, sampu, sampu, sampu ang tagayan, no? Yan. Oh, may mga taklob din dito sa rice cooker. Ito. 3,500. Anong klaseng bike po yan?
Japanese bike. Classic Japanese bike.
Japanese bike. Ito.
Ayan, tignan mo. Ganda yan, oh.
Uy, ang ganda. Gagamitin na lang, no?
Gamitin na lang, pwede pamuha. Hindi lang yan, pamuha yan.
Ito.
Oh. Pwede na ipamuha.
Oo, ang ganda-ganda, guys. Oh, ang tibay-tibay. 3,500.
Oh, may tawad pa yan.
May tawad pa daw dito kay Kuya. Basta pumunta kayo dito kay Kuya, may tawad pa. Ito, hindi na sa kanila. Ay,
Ay, hindi. Ano lang yan. May ano na, halo stainless.
alloy stainless daw ito. Yan, maganda. Hala, Kuya, matutumba.
Classic.
Classic. Ayan. Ano to, ate?
Mga pabango po lahat yan.
Mga pabango to lahat. Ito, magkano naman to?
Sandaan lahat yan, lahat ng klase.
Ah, lahat ng klase ng pabango ay 100. Ito yung panglalaki po.
Lalaki. Kahit sino dyan, pwede naman babae, lalaki.
Panglalaki ito.
Mas gusto ko nga yung amoy ng babae dyan.
Oh, tapos ito din, oh. Babae dito, guys, oh. Kung sino ang gustong mahilig magpabango ay dito lang yan kay Ate Jocelyn. Oops. Mag-ingat lang tayo sa atong ano, tiil. Woo! Pawis na ako.
Ganda, ang ganda yung tangay. Gaganda na wala.
Ate, magkano mga kaldero?
Uy, may reporter, oh.
<laughs> Magkano bili po ninyo sa kaldero?
Ano lang po, mura lang. Ano lang po yan, mabali 300 lang.
Ah, 300 ang isa.
Mura lang po dito sa mga ganyan.
Oo nga.
Kaya nga po maganda dito mamili kasi talagang napakamurang-mura po mga hihirap dito.
Oo. Ito kasi si ate, ano, nakabili na ako niyan. Ito talaga si ate dito, guys, no. Ah, super bait at hindi siya nagagalit kapag mag-vlogs tayo dito, no.
Ito po yung pinaka...
Parang kuya, ang dami mo nang napamilis dito sa Buraotan.
Ay, siyempre po kasi talagang...
Oo, ano yan? Ah, ito, may kalan.
Oh, kalan.
Magkano bili mo sa kalan?
100 lang.
100, tapos ito.
20.
Saan pa po kayo galing yan?
Sa construction po.
Ah, sa construction. Tapos dito si kuya bumibili ng mga kaldero, kalan. Yan dito kay ate. Dito din, oh, ito talaga kung malapit lang talaga guys, no. Kung may kasama lang akong pamangkin ko ngayon ay gusto ko talagang bumili nito.
Ba kami pang affordable?
Ah, pagyayaman tayo kuya, Ano? <laughs> Mag-happy-happy tayo. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi pa tayo mayaman no ngayon no. Siguro pag yayaman tayo, marunong din tayong magbalik kung saan tayo nanggagaling. Ayan, thank you. Oh. Ito mga laruan naman din. Ito iba't iba din ang ating makikita dito no. Dito mga parts pa rin ng bike. Ito. <laughs> Si Kuya. Aray. Tama naman, namimili pa rin ng mga katala. Uy, ang daming pinamili nila.
Wala na tuloy.
Dito tayo.
Vlogger si ate ah.
Vlogger tayo. Kaway-kaway ah. Yan. <laughs> Dito tayo guys. Ay, papakita natin ito, ano pa rin dito, mga damit, no? Ito, nagdi-display pa nga sila dito. Yan.
May zipper eh. Mahaba yung zipper.
Pang bike po daw yan.
Jersey. Jersey.
Ito, may mga ano dito. So ayan guys, yung bote na yan ay hindi ko alam kung ano ang ilalagay dyan, no? Ito naman ang kaserola. Yan, marami tayong makikita dito mga kagamitan na nakalatag dito sa Buraotan, no? Kayo lang ang gustong mamili kung anong bibilhin niya. Ayan naman si Ate Berry, sexy naman yung tindera na yan. Kaya pala mabenta yung mga paninda niya kasi sobra-sobrang sexy. Ito naman banda dito guys, ito yung sila si Ate Nasuki ko. Dito ako nakabili ng tripod sa kanila, no? Ang sweet niyang mag-asawa na yan. Hindi pa sila isnaberag isnabero. Ito naman ay hindi ko alam kung ano yan. Basta pinakita ko lang sa inyo, kayo na ang humusga kung ano yan mga idol. Ito naman ay charger, power bank. Power bank yata yan or charger yan. Maganda yan pag nalubat yung mga cellphone nyo, pwede dyan i-charge. No? Ayan naman may mga remote. Kana guys, mga duwaan yan, mga laruan yan noong ano kasagsagan pa nakasikatan yan nung mga laruan. Yan, tape naman yan. Yata yan. Mga sinauna. Eto, hindi ko alam kung ano yan. Basta kayo na ang magtingin dyan kung ano yan. Basta ipapakita ko lang sa inyo, no?
Dito sa Buraotan guys, marami talaga kayong mapagpilian ng mga sikanhan na gamit. At saka bukod dyan, basta nandyan na halos nakalatag-latag yan, no? Sa baba lang sila. Ayan, bukas sila alas 6 hanggang alas 10 ng umaga. Araw-araw po yan guys, no? Ito si kuya, hindi yan masungit. O, pag i-vlogs yung mga gamit niya, mga paninda niya, gustong-gusto yan. Yan palang dala-dala ni kuya guys, 400 daw yan ang bawat isa yan. Gustong-gusto niya maipa-vlogs para makabinta daw siya. Ayan, may mga ingkura ng bike. Ay, kayo na ang bahala kung maganda pa ba yan. Ito naman ay blender, no? Basta si kuya, enjoy lang yan siya. Pag tinatanong, sumasagot yan kung magkano yung paninda niya. Yan yung gulong daw yata yan, pinapaikot. 200 lang yan guys, no? Yan, halos mga gulong kung sino magawa ng aparador. Ayan, ito naman si kuya, binabaklas yung cellphone niya at inaayos din. Yan. Si kuya, seryoso mag-ayos sa cellphone na ano. Yan oh, tinatanggalan niya mga tornilyo. Seryoso kaayo. Ang Buraotan pala guys, no, hindi lang pang mahirap. Mayroon din may mga kaya dyan sa buhay na bumibili. Lalo na na may mga nakalatag na may mga ano dyan, brand new na makakagamitan, tapos maraming mga sikanan, tapos bumibili sila, namimili sila dyan. Kahit nga ako guys na bumibili talaga ako pag may nagustuhan ako dyan, no. Kaya ano, hindi natin ismulin ang Buraotan. Patuloy nating tangkilikin kasi itong sapatos mo kuya, magkano? 300. 300 lang ganitong sapatos guys. Oh. Meron din ganito. Antique. Yan pa rin si nanay. Ay, si kuya nakabili na ng tripod, oh. Eto, magkano be?
50 na lang yan.
50 mga ganito. Gumagana pa ni siya? Gumagana pa daw, 50 lang, no?
Ano kaya? Kaya mo?
Ito may, ano pala to?
Yan, timbangan ng katarungan yan.
Timbangan ng katarungan sa buhay. <laughs> Uy, ano to? Pwede pang araw-araw, no? Pang araw-araw na ano? Tako sa billiard. Oh, dito lang kayo makakatagpo ng mga tako sa billiard, guys, no? Uy, laki ng baraha.
Ah, 20 lang eh.
Oh, yan. Ano siya? Bombay? Bombay. Nandito yung...
I am not Bombay. I am Indian Punjabi.
Oo. Oo.
May katungkulang Bombay yan.
Ah, ang taas naman. <laughs> Magkaway-kaway ka.
Malit kasi yung ano, camera mo eh.
Oo, ayan oh, kitang-kita ka oh. <laughs> So dito nga tayo sa tindahan ni Ate no, sa mga second hand. So at ito, minsan lang natin mapakita. Ito, magkano po ito, te?
150.
150. So dito naman talaga ay mga kagamitan sa mga bahay. Ito.
Mga Japan.
Oo, ito may mga kutsilyo, no. Yan, pag pumunta kayo sa Buraotan, ay dito lang yan si ate, dito sa harap, madali lang hanapin. Oo, dito lang yan. Andito pa rin, oh, lagayan ng sausawan.
Pila, pila, pila.
Magkano ang ganito ni mo, te? 20. Parang gusto kong bumili. Ito, ang cute ay, nasipa na ako. <laughs> Yan, magkano daw ito yung baso, ate? 20 din daw po. Itong style, oh. Yan. Antik na daw yan, sabi ni ate. May mga ganito din, oh. Ito din, may mga takuri yata to. Takuri ni siya, ate? Takuri. Nainitan to ng tubig? Hindi siya mainitan ng tubig, guys. Pang display lang na takuri.
May bawas pa yan, testing mo sa akin.
So, ayan nga, babalik na tayo sa pinaka-main ng Buraotan, no? Tapos na tayo dito sa dulo. Hindi na ako nagpunta doon sa pinakadulo kasi napapagod na ako. <laughs> Sunod naman yun, no? So dito naman ay marami pang nakalatag. Iba talaga, no guys, no? Pag araw ng linggo ay marami talagang tao. So, open pala sila, ano, 6 hanggang 10 ng umaga. Yan. Traffic na dito. Medyo traffic. Ito guys, no, sa aking mga viewers, sa aking mga subscribers, maraming maraming salamat sa pagtangkilik nyo sa aking mga vlogs. Ayan, sana hindi nga kayo magsasawa na suportahan nyo ang aking YouTube channel. Ayan. So nakikita naman ninyo guys na marami din mga latag dito sa Buraotan, maraming mga tao. Ayan, ano. Po kayo galing?
San Andres lang naman.
Ang dami mo pati ano, rice cooker, namili kayo?
Oo. Namili nga asawa ko eh. Ako mamimili, hindi naman yung asawa ko, siya naman tuloy.
Ah. <laughs> Ayan guys, marami namili si sir ng ano, ng rice cooker na second hand din. Ayan.
Sige, salamat.
Ah, dahil salamat.
Anong nabili po nyo?
Ito, para sa ride namin, ginagawang lutuan.
Ah, butane.